Ako si Raymar Inabaga Mapanag bilang guro at kasama ko po sa aking kapartner.
Ako po pala si Len Vincent G. Egao at ako po ang kapares ni Ray Marvin Mapanag sa pagbabalita.
Patungkol sa mga salitang di pamilyar at bibigyan po namin ito ng kahulugan at halimbawa, meron po kaming 10 salitang inihanda gaya ng salumpuwit na ibig sabihin ay upuan. Magbigay ka ikaw ng halimbawa.
Ang halimbawa ng salumpuwit ay tulad nito. Ako po ay nakaupo sa salumpuwit na ito.
Halimbawa, katoto na ang ibig sabihin ay kaibigan. Magbigay ka.
Ang halimbawa ng katoto ay katulad nito. Si Ray ay aking katoto na nung nagsimula kami ng high school.
Halimbawa, durungawan na ang ibig sabihin ay bintana.
Ang halimbawa ng durungawan ay katulad ng paghaharana sa durungawan sila nakikipagsalamuha sa isang babae.
Apat na halimbawa ay tsubibo na ang ibig sabihin ay Ferris wheel.
Ang halimbawa po ng tsubibo ay katulad nito. Nais ko pong makasakay sa tsubibo ngayong pista.
Halimbawa, batalan na ang ibig sabihin sa Pilipino ay hugasan.
Ang halimbawa po ng batalan ay yung kapag naghuhugas ka ng plato, sa batalan po kayo naghuhugas.
Halimbawa ay pitak na ang ibig sabihin ay bahagi.
Ang halimbawa ng pitak ay tulad na sa isang babae. Ang isang babae ay may pitak na dapat nating makuha o mapasa akin o mapasayo.
Pitong halimbawa, piging na ang ibig sabihin ay party.
Ang halimbawa ng isang piging ay katulad ng may kaarawan, may piging na nagaganap dyan at may kainan.
Halimbawa ay kubyertos, na ang ibig sabihin ay kutsara at tinidor na minsan natin ginagamit sa ating hapagkainan.
Ang halimbawa ng kubyertos ay katulad sa karinderya, dapat pag kumain ka, may gumagamit ka ng kubyertos para sa iyong hapunan.
Siyam na halimbawa, punyal, na ang ibig sabihin ay itak na kadalasan natin ginagamit pamputol.
Ang halimbawa ng isang punyal ay katulad ng noong World War II. Ang mga Kastila ay gumamit ng punyal panglaban sa mga Pilipino at ang Pilipino din gumamit ng punyal panglaban sa Kastila.
Halimbawa, nanunudyo, na ang ibig sabihin ay tentasyon.
Ang halimbawa ng nanunudyo ay ang nanunudyo ang computer sa aking pag-aaral.
Ako po ulit si Ray Marvin Habagat Dimapana bilang guro.
Ako po ulit si Vincent G. Egao bilang estudyante ni Ray Marvin Dimapana.
Maraming salamat.